Tulungan kayo mapauwi mabilis.
Tapos yung pangalawa, December, sabi ko, ano ba yan? Bakit gano'n? Pareho yung resulta ng ultrasound.
Hindi na po eh.
Babae ba siya, lalaki?
Babae po.
Babae.
Ang liit-liit niya.
Ang liit nga eh. Dapat talaga dalhin sa ospital ito. Dalhin niyo sa ospital yung bata.
Opo, kasi ang alam ko, wala pa sigurong ano yan.
Mukhang.
Wala bang ospital na malapit dito?
Alas naman meron, nagpakamatay pa rito yung tatay. Tapos yung nanay namatay naman. Saan nagpakamatay niyan, bro? Saan yan?
Sana lang, ituturo niyo lang naman, hindi naman namin kayo ipagsasalitain doon.
Dito sa may ano, heater.
Ah, ito. Diyan nagpakamatay? Nagtali?
Ba't tayo magbuhat ng negro na to? Yung trabaho nila ay magbuhat, eh, ba't wala sila stretcher? Hindi katulad sa atin, di ba?
Kung may stretcher naman din sa loob ng kanilang
Anong binigay nila? Yung body bag?
Body bag.
oo, body bag. Kung hindi nila pababa, di mas magandang buhatin.
Nakita nila, hindi ko kaya buhatin eh.
Ano nila kung nainaman tuloy doon.
Bigat eh.
Ibig sabihin, dalawa kayo?
Ade, apat.
Dalawa lang?
Apat.
Sobrang bigat. Ganun talaga pagpatay na eh.
Mabigat yung bangkay. Talagang parang ayaw lumabas ng pintuan.
Nung namatay ba yung asawa niya, hindi ba nagpapakita dyan? Hindi nagpaparamdam?
Eh, minsan lang, minsan yun lang sa asawa niya nagpaparamdam.
Saan nagpunta?
Anong ginagawa?
Wala naman. Yung baga ano lang siya, yung baga nagpaparamdam lang siya na tumatayo lang dyan.
Ah, pero kayo, wala kayo naramdaman.
Eh, kami, ako naman, pag ano, minsan binabangon ko, minsan nakikita ko.
No.
Ano sabi? Dadalhin natin?
Pumunta tayo doon sa ano, sa police station.
Anong gagawin? Dala ng pulis yung lahat ng papeles ng mga ito eh.
Yes, we will go to McDonald's na.